Mga paraan para hindi ma-stress si Misis. Suportahan ang kanyang mga pangarap at mga layunin. Bigyan siya ng mga pag-asa at mga pagtanggap para sa kanyang mga pangarap at mga layunin. Magbigay ng mga tulong sa bahay. Tulungan siya sa mga gawain sa bahay tulad ng pagluluto, paglilinis at pag-aalaga sa mga bata. Magbigay ng mga pagpapahinga. Bigyan siya ng mga pagpapahinga at mga oras para sa kanyang sarili. Mag-usap ng mga problema. Mag-usap ng mga problema at mga issue na nagpapahirap sa kanya. Magbigay ng mga komplimento. Bigyan siya ng mga komplimento at mga papuri para sa kanyang mga nagawa. Magplano ng mga gawain. Magplano ng mga gawain at mga aktibidad na magpapalakas sa inyong ugnayan. Magbigay ng mga regalo. Bigyan siya ng mga regalo na nagpapakita ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga. Magbigay ng mga pagmamahal. Bigyan siya ng mga pagmamahal at mga yakap na nagpapakita ng iyong pagmamahal. Mag-usap ng mga plano. Mag-usap ng mga plano at mga pangarap para sa inyong kinabukasan. Magbigay ng mga pagpapatawad. Magbigay ng mga pagpapatawad at mga pag-move on para sa mga pagkakamali. Higit sa lahat, magpunta kayo sa simbahan kasama ang inyong mga anak para may gabay at magkaroon ng masaya at mapayapang pamumuhay. Pagtutulungan at pagmamahalan ang kailangan ng bawat mag-asawa.